Hi guys, today is my video vlog watching. So nandito naman yung person nyo guys, magsasampay naman tayo ng damit dito sa may bakanting lote na ito na walang katao-tao, kaso may security guard siya, nagpapaalam muna tayo. So yan yung person nyo guys, yan, binubuksan ko yung bag, so linapag ko muna yung isang damit. Yan yung mga damit na sinampay ko galing ng ano yan. Naglaba muna ako kasi wala akong mapagsampayan. So yan yung person nyo guys. So guys, huwag nyo isipin ganyan yan guys ha. Binablog ko lang yung sarili ko guys. So yung person yung gala, yan. Inaayos ko muna yung isang pants na para matuyo yan. Binubuka-buka ko muna para ilapag ko dyan yan. Dyan ko siya isasampay guys. So guys, uh, now is vlog. Dapat kayo, tayo, huwag tayong mahiya. Kaya natin to. So ganyan dapat magbablog, huwag tayong mahiya sa mga pagbibideo. So tingnan niyo yung person nyo, tingnan niyo ako. Diba? Huwag niyo isipin na bakit ganyan siya, bakit ganito. So guys, vlog lang yan guys ha. Yung person yung gala, yan. So, ilalagay ko muna sa ulo ko yung aking shorts. <laughs> Yan yung content ko today guys. Content na aking gagawin sa sarili ko. So more video, kahit maiksi at maliit yung views, okay lang yan. Pero kailangan natin lumaban. Huwag tayong susuko sa buhay natin kahit maraming pagsubok man yan. Pero minsan meron tayong kaibigan na concern sa atin. Minsan nawawala, minsan bumabalik. Yun ay akala mo na lagi kang mag-isa pero hindi pala. Meron mga taong concern sa atin pero soon babawi din ako sa kanila. Sa ngayon kasi hindi pa ako makabawi-bawi kasi walang-wala pa rin ako eh. Maraming maraming salamat pala sa mga taong may concern sa akin na minsan nandyan sila para sa akin kahit nagigipit ako. Pero itong sa pagbablog ko guys, hindi naman sa nagsasabi ako na nagbablog walang kita. Pero guys, darating din tayo sa point na magiging okay na tayo pagdating sa dulo. Sa ngayon kasi wala pa eh. Sa kaya, kasi sa pagbablog, pahirapan bago ka magiging success. So yung mga taong may concern sa akin, maraming salamat. Babawi ako sa inyo soon. Sa ngayon, walang wala pa ako kaya hindi ako makabawi bawi sa inyo. Huwag mo isipin na baliw ako, huwag mo isipin na ganito ako, dinidedma ko sila, dinidedma ko kayo. Hindi ko kayo dinidedma, nandito lang kayo sa puso ko. Kapag ako ay magiging okay, babalikan ko yung mga taong nagiging okay din sa akin at yung mga taong nandyan sila nung wala ako. So hindi ako nagmamayabang sa aking sarili. Ako ay isang mahirap lamang.
mahirap na tao. Galing ako sa pinakamalayo, pumunta sa pinakamalayong lugar para hanapin ko yung aking sarili, para hanapin ko kung paano ako makumita ng pera. So sa ngayon kasi walang wala pa ako. Pero may natatagpuan din ako mga kaibigan na minsan pag ipit ako binibigyan ako, minsan pag wala ako, yan. Pero maraming maraming salamat dahil nandyan sila. So soon, hindi ko kayo makakalimutan. Nandito lang kayo sa isip ko at sa puso ko. May isang kaibigan na ako nagiging concern din sa akin. Minsan iniisip ko kung paano ako makabawi sa kanya. Pero babawi din ako sa kanya soon. Hindi ko lang masabi-sabi kasi, kasi walang-wala pa rin ako eh. Thank you sa'yo at maraming salamat. Hindi ko babanggitin yung pangalan niya at alam niya na kung sino yun. Mapayat ito at kamatangkad. Yan. Hindi ko na sasabihin yung pangalan kung sino yun. At meron na akong isang kaibigan na minsan binibigyan niya ako ng coffee. Hindi ko na hindi ko na sasabihin yung pangalan, pero soon babawi ako sa mga taong mga concern sa akin. Sa mga taong naging mabait sa akin. Mabait naman akong tao pero hindi naman ako gago. Kaya yan, vlog lang. Ito lang, vlog, vlog, vlog kahit saan nakakarating. I hope soon maging okay lahat. Thank you for watching and God bless. Maraming maraming salamat sa mga panonood, lalo na sa mga pamilya ko and then sa mga